Good news sa Los Angeles Lakers dahil unti-unti na sila umaangat sa Western Conference standings at malaki ang posibilidad na makapasok sila sa top 3 sa West standings ayon sa isang NBA analyst. Recently, hawak nila ang momentum matapos magtala sila ng apat na sunod na panalo na nagdala sa kanila sa record na 26 wins and 18 losses. Sa game nila kontra Hornets, pinahanga nila ang kanilang fans sa ipinakitang depensa at teamwork, particular na ang hustle nina Jared Vanderbilt at Dorian Finney-Smith. Ipinakita ni Jared Vanderbilt ang kanyang defensive brilliance lalo na sa isang play kung saan nabantayan niya ang tatlong player ng Hornets sa isang posisyon. Ang effort niyang ito ay nagpapatunay kung bakit siya tinaguriang defensive engine ng Lakers. Ang kanyang pagbabalik mula sa injury ay tila nagbigay ng bagong buhay sa depensa ng team na ngayon ay kitang-kitang mas ganado at organisado. Ang kanyang energy sa court ay nagsilbing inspirasyon hindi lamang para sa kanyang mga teammates kundi pati na rin sa mga fans. Samantala, hindi rin matatawaran ang kontribusyon ni Dorian Finney-Smith. Bagamat 6 na puntos lamang ang kanyang naitala, ang kanyang defensive presence at hustle plays ay nagbigay ng malaking epekto sa laro. Sa ikaapat na quarter, nagawa niyang magpakawala ng isang malupit na poster dunk na nagpasigla sa buong kripa. Isa itong crucial moment na nagbigay ng energy sa buong team at nagpatibay ng kanilang momentum sa endgame. Si Anthony Davis naman ang nanguna sa Lakers sa kanyang all-around performance na nagtala ng 42 points, 23 rebounds, and 2 blocks. Malinaw na siya ang naging centerpiece ng opensa at depensa ng Lakers. Hindi rin nagpahuli si LeBron na nag-ambag ng 22 points, 7 rebounds, and 8 assists. Kasabay nito, si Reaves ay nagdagdag ng 17 points, 5 rebounds, and 6 assists na muling nagpapatunay na siya ay isa sa mga mahalagang bahagi ng rotation ng Lakers. Sa kanilang huling pitong laro, nagtala ang Lakers ng anim na panalo at isang talo na malinaw na indication na may improvement sa ginawa ng Lakers. Ang kombinasyon nina Jared Vanderbilt at Dorian Finney-Smith ay nagbibigay ng stability sa depensa na tumutulong sa team na maging mas competitive laban sa iba't ibang kalaban. Ayon sa mga fans, sila ang tinuturing na backbone ng depensa ng team na ngayon ay tila nasa tamang momentum patungo sa playoffs. Ang paparating na schedule ng Lakers ay magiging malaking challenge para sa kanila kung saan makakaharap nila ang New York Knicks, LA Clippers, Golden State Warriors, Indiana Pacers at Utah Jazz ng dalawang beses. Maraming analyst ang naniniwala na kaya nilang manalo sa 7 sa 8 laro na ito bago ang All-Star break. Kung magpapatuloy ang kanilang winning streak, posible pa nilang maabot ang 34 wins and 18 losses na maaaring mag-angat sa kanila sa ikatlo o ikaapat na pwesto sa standings sa West. Gayunpaman, kailangan lang talaga nilang manatiling consistent at healthy ang kanilang lineup, lalo na't maraming malalakas na team ang gusto ding makapasok sa playoffs. Ano ang masasabi ninyo sa pinakitang performance ng Lakers? E-comment yan sa comment section.